Magandang araw sa inyo guys. Ngayon sa video na to ipapakita ko sa inyo kung paano ko transform itong pinto na to papunta dito. So ipapakita ko rin sa inyo kung paano ba yung procedure na ginawa ko gamit yung ingco spray gun. At ibibigay ko rin sa inyo yung ratio, yung tamang ratio na ginagamit ko kapag nagbabarnes ako. So kung gusto mong matuto ng pagbabarnes, dito sa video na to may ituturo ko sa inyo yung easiest way na alam ko na maganda rin yung kalalabasan ng ating barnes. So simulan na natin. What is up, Yutong? It's your boy Yek Yek, at ngayong araw na to is yung continuation natin ng video about sa ingco spray gun. Okay? So kung nakikita niyo yung pinto na yan, iyan yung gagawin nating pinto. Ayan yung babarnisan natin at makikita niyo mamaya kung ano ba yung magiging itsura niya right after natin siyang barnisan gamit ang ingco spray gun or electric spray gun. Okay, so kung gusto niyo yung mga gantong video guys, maaaring mag-like sa ating video at syempre subscribe ka na rin sa ating channel. At kung sa Facebook mo naman napapanood to guys, paki-follow nyo na din ang aking page at syempre like nyo na rin ang video at share nyo na rin sa mga friends nyo na mahilig mag-barnes or mahilig mag-paint. Baka makatulong din kasi sa kanila to. Okay, without further ado, pakikita ko na sa inyo kung ano ba yung mga kailangan natin para ma-finish natin yung pinto na yan. So ayan guys, meron tayo ditong lacquer sanding sealer. Meron din tayo ditong lacquer thinner guys. So ang lacquer thinner is isa sa mga kailangan natin para numipis yung pintura or sanding sealer na ating gagamitin para maibuga siya ng maayos ng ating spray gun. Kailangan din natin ng lacquer flow para naman ito sa, uh, pag-iwas sa humid para hindi mamuti ang ating, uh, barnes. Okay. Ang ratio na ginagamit ko dito guys is, uh, twenty percent ng, ng ating lacquer thinner. So ibig sabihin kung four hundred milliliters ang ilalagay natin sa ating canister, kailangan one hundred milliliters yung ating lacquer thinner at one to three percent lang ng ating lacquer flow. Kasi pagka sobrang dami naman ng lacquer flow, nagbibitak naman siya. Kaya dapat kontrolado lang natin. So yun yung ratio na ginagawa ko. So, four hundred milliliters na sanding sealer, ah, two hundred, ah, one hundred milliliters ng lacquer thinner, at one to three percent lang nung total volume nung, ah, paint mixture natin yung lacquer flow. So ngayon naman guys, ang aking ginagawa is hinahalo ko na yung, ah, lacquer sanding sealer natin para yung mga buo-buo niya na powder na nasa ilalim is maihalo ng maayos. At kailangan magkulay puti siya guys, parang ganyan, no? Para sigurado nating halong-halo na yung sanding sealer natin at ready to spray na. So ayan guys, nakapaglagay na ako ng four hundred milliliters na sanding sealer. Ngayon is thinner naman ang ating ilalagay, which is one hundred milliliters ang ating isasalin, no? So ang mangyayari sa mixture natin nito is magiging five hundred milliliters siya. Okay, haluin lang nating maigi at lalagyan na rin natin siya ng one to three percent ng lacquer flow. Ito naman is para sa humid, so wag masyadong madami nito guys kasi nga baka magbitak-bitak ang inyong pintura. Then haluin lang natin ulit ng maigi. Tapos isasalpak na natin siya dito sa ating ingco spray gun. Okay? Ready to spray na nga tayo guys, pero bago tayo mag-spray, testing muna natin sa karton kung tama ba yung kanyang buga. At syempre kapag tama na, kunin na natin ang bangko at simulan na nating mag-spray. So yan, ganyan lang kasimple yung pag-spray niya guys. Kaliwat kanan lang, isang diretso. Kailangan din parehas na parehas yung layo nung pag nung spray gun doon sa ating, ah, pinipinturahan para mas maging maayos yung magiging kalalabasan niya. At ayun na nga guys, natapos ko na yung first coating dito sa likod ng pintuan. Tayo naman ay magpo-proceed sa ibang parte ng pintuan na to. Hindi ko na lang ipapakita sa video guys para, ah, wag masyadong humaba yung ating video. Pero same drill pa rin, ah, pinas-, pinasadahan ko lang yung ibang parte ng ating pintuan. So ayun na nga guys, tapos na nating pasadahan ang, ah, kabuuan ng pintuan. And ang isusunod naman natin ngayon ay ang paglalagay natin ng oil wood stain. Ang gamit ko dito is maple ng Boysen. So yan, simple lang naman gamitin to guys. Yan siya. Kailangan mo lang haluin ng maigi at syempre kailangan mo rin dito basahan para maikalat mo yung ating oil wood stain. So, simple lang to guys, i-apply mo lang siya, papasadahan mo lang ng basahan at kapag pantay na yung kulay niya is okay na yun. And then after nating gawin lahat ng procedure na yan, pagka napatungan nyo na lahat nung, um, kahoy ng ating oil wood stain, patutuyuin nyo siya ng as much as better, mas mahabang oras, mas maganda. Pero ako pinatuyo ko lang siya ng one to two hours. Then after nun guys, hindi ko na binidyohan yung pag-finish ko nung ating sanding sealer. So pinatungan ko lang siya ulit ng sanding sealer para masaraduhan na yung kulay niya at yun na talaga yung maging kulay niya. So, eto na yung itsura niya guys after nating pasadahan ng, uh, second coat ng sanding sealer. Yan. Diba? So, plywood lang yung pinto natin na yan na guys. Pero kung mapapansin nyo naman, mas elegante na yung itsura niya kesa nung wala pang, uh, pintura, diba? Wala pang barnes. So, ayan na yung itsura niya. Medyo madilim na nga lang kasi hapon ako gumawa. Ito yung sa labas. So, makikita nyo medyo makinis na. Pero ang gagawin natin dyan guys is magbubuli pa tayo, bubulihin pa natin yung pinto na yan para mas lalong magmukha siyang makinis. Pati pala yung harap guys, nilagyan ko na rin, pinatungan ko na rin ng sanding sealer. At, uh, ayan na nga, mas maganda at maayos na yung pintura niya. So, iyon yung mga bagay na maisi-share ko sa inyo guys. Again, kung gagamit kayo ng spray gun, kailangan guys, um, hindi ganun kalapot yung inyong paint na gagamitin. Meron naman siyang kasamang viscosity cup kung saan masusukat nyo kung uubra ba yung pintura or hindi. Pero again, ang ratio na ginamit ko dito ay twenty percent na lacquer thinner and then one to three percent lang ng ating lacquer flow para yan sa ating spray gun. Okay, iba yung procedure ng manual na magpipintura at gagamit ka ng spray gun. Pero kung makikita nyo naman guys, mas pantay kapag ginamitan mo ng spray gun. Bago ko tapusin tong video na to guys, gusto ko ring i-share sa inyo na kaya spray gun ang gusto kong gamitin pang-ipit sa ating oil wood stain kasi kapag ginamitan mo siya ng brush, dahil nga sa lacquer type yung ating sanding sealer at saka yung ating lacquer thinner, minsan nabubura siya. So ayoko yung mag-uulit pa ako ng gawa. Kaya bumili tayo ng spray gun para hindi mapwersa yung oil wood stain na matatanggal pa siya sa kahoy. So, yun yung kagandahan kapag may spray gun ka. Salamat sa panonood nyo guys and sana nagustuhan nyo yung ating munting project. Paki-like ang videos at huwag nyong kakalimutang mag-subscribe. Bye-bye!